Ordolfo, shoutout muna. Ito nga pala si Bessie. Yan, ito kasama natin mga kapanyero na magdi-distribute ng mga pagkain na to. Yan, magandang gabi mga kapanyero. Yung kadalasan na sinasabi ko, magandang umaga. Ngayon, uh, gabi na, uh, katatapos lang ng trabaho. Uh, bali, meron nga pala tayong gagawin ngayon na isang uh, kasiyasiya na uh, magpapamigay tayo ng mga pagkain sa mga mga homeless dito sa uh, Edmonton. Alam niyo mga kapanyero, uh, noon parang uh, inaano, parang napapanood ko lang sa T V yung mga mga homeless dito sa ibang bansa na yung mga mayayamang bansa, pero totoo pala na talagang kahit na mayamang bansa, uh, marami ring homeless. Ngayon, uh, noon yung mga una kong ikot doon sa area na yon, bali uh, nakakaikot kami doon, uh, nakikita ko yung mga homeless. Noon uh, may nakita pa akong Pilipino na nakaupo doon na hindi ko alam kung saan siya galing, kung ano nangyari sa kanya. So hindi natin alam, hindi ko naman pwede siyang tanungin. Parang wala, parang iba yung ano niya, iba yung tingin niya, iba yung itsura niya. Pero nagsalita siya kasi ng uh, Tagalog. Kaya naintindihan ko na Pilipino. Kumbaga naglalakad lang kami doon na ganun yung sitwasyon. Kaya ko siya nakilala na uh, Pilipino. Pero matagal na yon, mga taon na ang nakakaraan. So ngayon mga kapanyero, meron nga palang mga sumobra, madami, madami sumobra na mga pagkain dito sa warehouse. Uh, bali, kaninang umaga, uh, maaga akong pumasok. So hinanap ko yung uh, inventory namin, hinanap ko yung pinaka warehouse manager namin na nagpaalam ako na kung pwede ba akong kumuha ng mga pagkain na yun. Kasi mga box-box na siya, iba-iba siyang flavor. Uh, alam naman natin na matatapos na tong taon, uh, magpapalit na kami ng ano, ng mga stock sa warehouse. So mga nandoon lang, kahit kami pwede namin pwede kami kumuha para kainin o araw-araw ganun. Kumakain kami ng mga sandwich, mga spaghetti, mga beef beef siya, mga iba-iba ibang klase siya na mga pagkain na nandoon. Pero nakaano siya, individual pack na ng mga sandwich, ibibigay mo na lang. Ganun.
Kaya nga kanina, uh, kanina umaga, maaga akong pumasok. Uh, nung nakausap ko sila, pumayag naman sila na kumuha raw ako kung anong, uh, kung ilan ang gusto ko. Basta lang na hindi ko raw ibibigay sa mga organization dito na gagamitin yung mga pagkain na yun as sila ang ano, sila ang magbibigay. So yun ang kabilin-bilinan lang sa akin na huwag kong ibibigay. Sabi ko naman, ako ang personal na pupunta sa downtown, ako ang magpapamigay. Ganon, ganon yung, ganon yung setup. So pumayag sila hanggang uh, kung gaano raw karami ang gusto kong kuhanin, kuhanin ko na. So kumuha ko ng isang paleta, <laughs> ang dami. Kumuha ko ng pa sampu-sampu, iba-ibang flavor siya. Nilagay ko sa isang paleta, uh, isinild ko, tapos inilayo ko na. Kumbaga itinago ko sa isang area doon. Ganun ang ginawa ko. Tsaka ako nagtrabaho. Ngayon mga kapanyero, kalalabas ko lang. So pupuntahan natin ngayon kasi mahirap buhatin kung pa isa-isa kong dadalhin dito. So papasok tayo ngayon sa loob ng uh, parking, sa loob, sa loob ng delivery parking namin dito. Doon natin kukunin kasi nanduro na, inilagay na namin doon. Ngayon mga kapanyero, bali araw ng Friday ngayon. Uh, bali huling araw ko sa trabaho, bukas day off namin, Sabado. Uh, kung Friday dito, Sabado naman sa Pilipinas. Bali sa Pilipinas naman, uh, may nagaganap din na, na pagpapakain. Pero ito naman is pagpapakain sa mga kababayan natin na katutubo. Bali itong mga katutubo na to, mga galing sila ng Zambales. Kung dyan o, shout out po sa mga taga Malolos, Bulacan. Kung alam niyo po yung area ng uh, malapit sa may tulay, uh, pagka ho Christmas, talagang nagpupuntahan dyan yung mga ita, itas o katutubo na nagbebenta sila ng mga produkto nila or yung mga gawa nila na gawang, gawa sa kawayan, basta kung ano-anong mga produktong gawa nila, ibinebenta dyan. Yung iba naman ho, namamalimos, ganun yung mga mao, namamalimos or nanghihingi sila ng konting tulong sa mga nagdaraan. Bali mga kapanyero, twenty twenty-two yata kami noon nagsimula na, na magpakain sa mga katutubo na yan. Uh, bali ang mga sponsor po talaga niyan, uh, yung mga ka-warehouse ko dito sa Edmonton. Bali, uh, nagpapatak-patak ho kami, nag-share-share na konting uh, pera para maipadala dyan, magkaroon ng pondo para sa pagpapakain. Nagbibigay po ng mga konting uh, bigas, sardinas, mga damit. Ganun ho ang ginagawa namin ngayon.
So ngayon po, uh, ngayong oras na to, uh, may nagaganap ho doon na, na pagpapakain. Hindi ko lang ho alam kung ano yung mga ipinamigay ngayon. Para nagpadala lang ho ako ng pera doon. Yan nga po yung naunang video natin na kasama na rin ho doon yung pondo na gagamitin para sa mga katutubo nating ita. So sabay ho ito na nagaganap dito sa Canada para naman ho sa mga homeless, sa Pilipinas naman ho para sa mga katutubong ita. Mga kapanyero, dapat ho uh, sa mga oras na to naka-online ako, na naka-video kami, naka-video call kami dapat na nakikita ko kung ano yung sitwasyon doon, kung nagpapalaro ba sila, nagbibigayan ba, nagkakain na ba yung mga katutubo, uh, sila-sila pa rin ba yung mga dating katutubo na binibigyan namin ng mga pagkain noon. So gusto ko rin ho, schedule ko ho talaga ngayon na naka-online doon. Pero dahil nga po may biglaan na napakaraming pagkain na sosobra, so pinili ko pa ho na uh, dito na lang ako mag, ano, mag-focus, kukuha na lang ho ng mga pagkain dito. At dito naman ho, magpapakain naman ho tayo sa mga homeless. Ganun naman ho ang gagawin natin. So tara mga kapanyero, uh, puntahan muna natin para kuhanin yung mga pagkain na yon para madala natin sa sa downtown, uh, mga kapanyero. Ordolfo, shoutout muna. Ito nga pala si Bessie. Yan, ito kasama natin mga kapanyero na magdi-distribute ng mga pagkain na to. Ah, uh, ano Bessie, shoutout! Mga kapanyero, bali naikarga na natin yung mga mga ano, mga pagkain. So ang ang naging ano lang is hindi ako pwedeng mag-video sa loob ng warehouse namin. So nandoon nga pala, uh, maraming maraming salamat nga pala kay Sir Bonnie. Yan, siya yung mga siya yung mga umalalay doon sa pintuan, sila yung mga tumulong sa akin sa pagkarga ng mga pagkain. Tsaka maraming maraming salamat din nga pala kay Chris Borgonya. Ayan, maka-warehouse natin yan. Sila yung mga nakita ko na mga may dalang power jack na para mailapit yung isang paletang pagkain. At shoutout din kay kay Joseph Cruz at kay Carson Manalo. Yan. <laughs> Tara mga kapanyero, buti na lang mga kapanyero, dumating din si ano, si Rodolfo Cruz nga pala, di ba nandiyan kanina. Ayun, naghihintay doon. Sabi ko, uh, magbibideo lang ako, hintayin ako dito sa kanto kasi siya yung mauuna, mas siya yung mas nakakaalam doon sa lugar na yun. Although alam ko rin siyang lugar na siya, pero baka may iba pang daanan siya na mapupuntahan kasi hindi ko rin alam kung ilang grupo ba yung mga mga homeless doon. So mga kapanyero, tara, punta tayo.
Ayan po mga kapanyero, bali unahin ko po na i-share sa inyo uh, kung, kung ano yung mga kaganapan o yung mga pangyayari sa pagbibigay ng mga donasyon or pagbibigay tulong sa ating mga katutubo. Ayan po mga, kapan mga kapanyero, i-share ko sa inyo. Mga kapanyero, bali ito nagpapamigay kami ni Bessie ng mga pagkain sa mga homeless. Ang daming homeless dito. Uh, hindi natin masasabi kung ano ba yung mga naging dahilan kung bakit sila naging ganito. Pero, pero nakakaawa, hindi natin masabi. Ayan, ang dami nila rito sa isang area na to. Pero ito yung isang area pa lang mga kapanyero. Doon sa kabilang side na una namin pinagbigyan, uh, meron, marami rin. Pero ngayon, ayan, nandun pa rin si Bessie, nagpapamigay. Bali, nakabantay lang ako rito sa sasakyan. Uh, hindi naman sila ano, hindi naman sila uh, basta hihingi lang sila. Hindi naman sila yung mga mga naririnig ko sa ibang tao na dadambahin ka, uh, ganun eh. Pero hindi eh. Ito, tamo, nag-iisa lang ako rito. May lalapit lang, hihingi ng isa. Kung pwedeng humingi ba ng dalawa. Pagka humingi ng dalawa, isang box na ibinibigay ko. <laughs> Dahil nga, ang dami. Ang dami namin dala, mga kapanyero. Pero ang saya, ang saya talaga ng ma makatulong ka, makapagbigay ka. Ito si Bessie. Padating na naman si Bessie. Ayan. Si Bessie ba to? Pero si Bessie mukhang homeless din. <laughs> Ano Bessie? Marami pa?
Doble-doble na sila.
Ha?
Dami na nila.
Eh, do, ano sa kabila? Ano side? Ito si Bessie. Be mm, nakita mo?
Hey, Mita, take video.
<laughs> Oh, di ba? Mga high-tech. <laughs> Oo. <laughs> Sa, sa kabilang side kaya, meron pa?
Oh, wala akong bulig na sakit sa tenga eh.
Tatlong side. Isa, dalawa, tatlo. Ang dami pa oh.
Oo. Pag may nadaanan ka dyan. Eh, eh, dito kasi sila. Dyan sila nakatambay sa Hope.
Hmm. Ito pala Hope. Ito.
Yun yung Hope. Yung sinasabi ni Tan.
Ito yung ito yung Hope Mission.
Hope, yeah. Yun yung uh, dyan sila nanghingi ng pagkain.
Yan. Bali dito nang hihingi ng pagkain yung mga homeless, mga kapanyero. Kaya nandito sila nakatambay. Pero nakakaano rin, nakaka... Hindi mo alam kung ano ba yung naging history nila, di ba? Ang hirap din, ang hirap din pangunahan kung ano ba yung mga haka-haka na naging ganito ang buhay nila. Ito mga kapanyero, ang isang box ang naglalaman to ng uh, labindalawang sandwich na sa isang box. So ang dami nito, siguro nakakuha kami sa warehouse ng halos uh, isang daan? Ay, hindi naman. Siguro nakakuha ko ng mga sixty o to seventy-five na boxes sa warehouse. Bali yun na nakuha. Kaya ang dami, ang dami. Sobra-sobra. Kahit dala-dalawa ang kuhanin nila, okay lang. Ang maganda pa ron, uh, iba-ibang flavor ang mga naibibigay. Pero yung isa na nanghihingi, Ah, wala akong maibigay kasi Muslim daw siya. So hindi hindi ko maano, hindi ko makita, puro baboy yata itong dala namin. Wala siyang nakuha. Hindi siya kumakain ng ng baboy. Nanghihingi siya sa amin ng uh, chicken or gulay, wala wala eh, wala kami maibigay. Kaya ngayon mga kapanyero, lilipat kami ngayon doon sa kabilang side naman. Yung mga natitirang mga pagkain na to, sa kabilang side naman namin uh, ipamimigay. Bali ito, isang side lang. Ah, bali dalawang side na yung napagbigyan namin. So may isang side pa.
Hindi kami ng mga libreng pagkain.
Yan. Bale yan mga kapanyero, uh, bali binagsakan lang namin sila ng mga box ng mga sandwich. So may mga ano pa sila, mga hanggang bukas yan, pwede pa nilang kainin yan. Dahil madami naman.
Diyan naka-live ka dyan.
Ha?
<laughs> Binibidyo din kita.
Naka-live na yan? Naka-live yan?
Oo.
Kabilin-bilinan ni ano, wag raw sasabihin kung saan tayo nagtatrabaho. <laughs>
Oo, kaya nga lang.
Kaya kailangan takpan ng ating jacket. Mm, ang saya, di ba? Pag
Saan to? Where's the capture button?
pero nakangiti naman lahat.
Oo.
Hindi naman, oh, mga kapanyero, nandito lang kami, nandoon lang sila sa kabilang side. Ah, hindi naman sila lumalapit sa amin, lumapit lang sa amin nung humihingi, pero hindi, wala lang, parang ano lang sa kanila. Ang masarap lang mga kapanyero na at least nakapagbigay tayo, nakatulong tayo sa mga nangangailangan kaysa masayang yung mga pagkain sa warehouse. So nakapagbigay ng nakapagbigay tayo ng time para makapunta rito. Pero malapit lang to, siguro mga ten to fifteen minutes lang ang drive namin ni Bessie. Ito nga pala mga kapanyero, si Rodolfo. Yun, di ba? Hip-hop na hip-hop. Hindi ko nga malaman kung ka-warehouse ka to o ka-homeless <laughs> dito.
Ka-homeless.
Ano ba?
Ka-homeless.
Kapanyero ka ba o ka-homeless?
Ka-homeless.
<laughs> Bali, ayan mga kapanyero, bali nga pala yung mga sandwich, yung mga tinapay, yung mga pagkain na uh, ipinamimigay natin, uh, private, ano yun, private owned company. So, uh, hindi namin pwedeng ipakil- ipakita sa video uh, kung anong klaseng mga uh, tinapay yun, mga, kung anong klaseng sandwich yun. O, dahil nga, meron yung company na yun, uh, meron silang specific na sinusuplayan. So kabilin-bilinan sa amin na na wag naming uh, ipakita na lang yung mga pagkain na yun, yung mga sandwich na yun. Basta ipamigay na lang namin ng ipamigay. Ganun na naging usapan namin nung aming manager. So wala, sabi ko wala namang akong problema dahil nga uh, ipamimigay naman yun. Ganun yung setup ng mga pagkain na na ipinamimigay natin. Kaya nga mga kapanyero, nakita nyo naman sa video natin na uh, limitado yung galaw ng camera ko na hindi ko pinapakita yung uh, eksaktong uh, pagkain niya. Ano nga pala, si Rodolfo Cruz nga pala, uh, siya nga pala yung uh, nagmamassage sa amin. Meron siyang clinic sa bahay, uh, nag-home service din yan na nagmamassage. So pagka masakit yung mga katawan namin dito sa trabaho, uh, bali siya yung tinatawag namin para mag-massage. Mga kapanyero, bali nakakapagod rin pero pero ang saya. Uh, katatapos lang natin, pauwi na tayo. Uh, naghiwalay na kami ni Rodolfo, hindi man lang kami nakapag-video or hindi man lang kami nakapagkape o hindi man lang kami nakakain. Bali naghiwalay kagad kami dahil may pupuntahan pa raw siya. So pero ganito, parang ansaya na hindi natapos ang December, bali nakatulong na naman po tayo sa mga nangangailangan. Bali hindi ko inaasahan na magkakasabay talaga ang pagtulong natin sa Pilipinas at saka dito sa Canada. Bali ito talagang, ito unang-una lang ho ito, unang taon pa lang ho ito na sana uh, magtuloy-tuloy sa mga susunod na taon kung makakausap namin yung pinaka-manager namin doon na makapagbigay ulit ng ganitong tulong. Dahil nga hindi ko naman ho inaasahan na, na ganito. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Uh, hanggang sa muli.